Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong armas ng N P A na-recover ng militar sa Surigao del Sur. Kapatid ni ex-presidential advisor Michael Yang arestado sa Pasay. Isang salon at training center sa Cavite ipinasara ng D M W dahil sa illegal recruitment activities.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patuloy ang paghina ng puwersa ng New People's Army o N P A sa Caraga Region matapos muling makarecover ng tatlong matataas na kalibre ng baril ang militar sa mga taguan ng armas ng rebeldeng grupo sa Surigao del Sur. Sa tulong ng impormasyon mula sa dating N P A squad leader, naglunsad ng operasyon ng seventy-fifth Infantry Battalion na naging daan para matuklasan ang dalawang arms cache sa bisinidad ng Repeater, Sitio Tubod, Barangay Bolhoon, San Miguel nitong Hulyo siyete at otso. Narecover sa lugar ang isang M sixty machine gun at dalawang A K forty-seven rifles. Nitong mga nagdaang linggo ay sunod-sunod na nakasabat ang militar ng mga armas ng N P A sa mga magkakaratig na probinsya na inaasahang magpapalusaw sa impluwensya ng rebeldeng grupo. Inaresto ng Philippine National Police o P N P ang kapatid ni Michael Yang, dating presidential advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sa isang operasyon sa Pasay City nitong Miyerkules ng gabi. Sa bisa ng warrant of arrest, dinakip ang suspect na kinilalang si John Shin Yang, mas kilala sa alias na Tony Yang, dahil sa umano'y falsification of public documents, perjury at paglabag sa Act Regulating the Use of Aliases. Nasa kustodiya na ito ng Pasay City Police Station. Una nang inaresto ng Bureau of Immigration o B I at P A O C ang singkwenta y kwatro anyos na si Yang dahil sa pagpapanggap nito bilang Pilipino at pagbibigay ng maling impormasyong may kaugnayan sa kanyang kumpanyang Philsangia Corporation. Bago ito ay makailang beses din itong binaliwala ang summons mula sa House of Representatives matapos itong masangkot sa three point six billion pesos na drug bust sa Pampanga. Ipinasara ng Department of Migrant Workers o D M W ang isang beauty salon at isang training center na natuklasang front ng illegal recruitment sa Imus, Cavite kahapon. Mismong pinangunahan ni D M W Assistant Secretary Jerome Alcantara, katuwang ang ibang opisyal ng L G U at Imus Police Station ang pagpapasara ng V M J Beauty Salon at Jeff and Ed's Learning Center. Nangyari ang operasyon dahil sa request ng National Bureau of Investigation Cavite na imbestigahan ang dalawang establishmento dahil sa mga sumbong ng illegal recruitment. Napag-alamang naniningil ang nasabing salon ng fifteen thousand pesos sa mga aplikante para umano sa kanilang training sa hairstyling at spa para makapagtrabaho sila sa Saudi Arabia na may buwanang sweldo na thirty-five thousand pesos. Nakatakdang maharap sa kasong paglabag sa Republic Act eighty forty-two ang may-ari ng dalawang establishmento at kakanselahin na rin ang Certificate of Business Name Registration ng mga ito. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.